Night ride tayo. Safe naman dito, sabi nila. Grabe, ang dilim. <laughs> Walang kabahay-bahay. Wala rin katata. <laughs> Wala rin tayong sasakyan na nakakasalubong. Oh, no. Oh, no. Saan tayo? Saan? Tama ba? Ay, mali. Uh, tama, ito yung labas nung kanina. Dito tayo. Ayun, nine oh one. nine oh one na gabi. Nakadaong na kami dito sa Leyte. Hanap lang ako ng pwedeng pagpicturean para sa ating passport.
Ito yung San Ricardo Port sa Southern Leyte. Biyaheng San Ricardo Port ang nasakyan ko galing sa Lipata Port sa Surigao sa Mindanao. Liloan Port ang isa pang opsyon na ruta kung sasakay kayo ng Roro patawid ng Visayas galing Mindanao.
Ah, San Ricardo. Ayan, ito yung San Ricardo Port dito sa Leyte. Wala siyang marker kaya hindi ako makapagpa-picture para sa ating passport. Wala daw, sabi. Ito, nagpicture na lang ako kahit madilim. Tapos, ito, hanap na lang ako doon sa may dating port daw. Tingnan ko hindi nasira ng bagyo. Tingnan natin. Pag meron, doon na tayo magpicture, no?
Ito yung dating San Ricardo Port na nasira ng bagyo. Dito ay may signage ng San Ricardo Port, kaya ako ay nakisuyo kay sir na magpa-picture para sa aking Philippineloop passport.
Ah, uh, nasira ng bagyo ba yan?
Oo, yung ulit.
Ah, uh, ano, sira ng bagyo kaya yun, doon na sa kabila dumadaong.
Na ito.
Yan. Nagpa-picture tayo dito kasi wala doon sa kabila eh.
Oo.
Ayan. Salamat kay sir. Shout out.
Ah, sige sir. Sige sir. Ingat sir sa biyahe.
Sige sir. Sir, thank you.
Nakapag-picture na tayo doon. Buti na lang. Sa San Ricardo Port. Sa Coast Guard na lang tayo nagpa-picture. At least meron, di ba? Tuloy ang biyahe natin. Liloan na tayo mag-accommodation. Tingnan ko lang kung meron doon. <laughs> Kung may bakante. Pero nag-chat naman ako doon sa ano eh, sa hotel. Yun, forty-one kilometers mula dito. Night ride tayo. Safe naman dito, sabi nila. Hindi pa nga pala ako kumakain. <laughs> Kain muna ako bago mag, ano siguro, mag-check-in. Grabe, ang dilim. <laughs> Walang kabahay-bahay. Wala rin katata. <laughs> Wala rin tayong sasakyan na nakakasalubong. <laughs> Oh, adventure ha. Oh, ito sa'yo, adventure. <laughs> Ginusto mo yan eh. nine forty-three ng gabi ang oras. Punta tayong Liloan. Dilim. <laughs> Wala kabahay-bahay. Sino nga adventure ko? <laughs> twenty-nine kilometers pa hanggang Liloan. Doon yung ano eh, yung inn na naka-chat ko. Eh ito, walang katatao. <laughs> Walang kabahay-bahay. Wala ring ilaw ang mga daan. Tanging ilaw ko lang ang nagsisilbi kong gabay. Yun, dami pang curve. Lord, Lord guide me, Lord. Gabayan mo po ako, Lord. Oh, no. Oh, no. Saan tayo? Paakyat pala to. Tama ba ang daan ko? Oh, tama naman.
May daan doon sa kabila kaya lang nakasarado naman. Tapos parang sira. May harang na. Oo. Oh, oh Lord. Guide me po, Lord. Ayun. May ayun, kasalubong tayo. Ayun. Ay. May kasalubong tayo. Ayun. Saan na? Saan? Tama ba? Ay, mali. Tama. Ito yung labas nung kanina. Dito tayo. Tama ba? Yun. Tama, tama. O, yun pala kanina yung nilikuan natin. Yan yung isang daan kanina. Ayun. Kinabahan ako sa mga repa. Ang dilim. <laughs> Oh, grabe. Mga ginagawang kalsada, madami. Kaya ingat-ingat. Oo. So, wala, walang katao-tao. nine forty-eight ng gabi. twenty-six kilometers pa hanggang Liloan. Uh, ang dilim. Alas sais yung nasakyan natin na Roro from Surigao. Alas sais daw ang alis. Pero umalis, seven twenty na. <laughs> So, yun. Tapos nakadaong alas nuwebe na halos. Kaya ito, inabot na ako ng gabi. Hindi pa ako kumakain ng dinner.
Ito mga karepa, ang dilim na naman. Ayun, bumaba sa banda doon. May bahay. Ayun, may mga bahay na dito. Buti naman. Whew. Oh. Wala pang alas diyes, sarado na mga bahay, no? Ganyan talaga sa probinsya. Ayun, doon may tao na naglalaro. Tanong, may makakainan pa ba ako? Hindi ko alam kung may makakainan pa ako. Yun. nineteen kilometers pa. Buti na lang wala akong lubak ang daan. Kaya nakatakbo ako ng mabilis, oh. sixty seventy. nine fifty-eight ng gabi. <laughs> Obvious naman gabi, oh. <laughs> Sobrang dilim. Yun. Wala pa din tayo sa ating tutuluyan, sa ating pupuntahan. Ayun, may nakakasalubong naman. Ayun nga lang, hindi nagbababa ng ilaw. Ayun, ayun, nagbaba na siya. Ilang kilometro pa? sixteen kilometers pa. Okay, sixteen. At least nakakalahati na ako. forty-one kanina eh, oh. Nakahigit na ako sa kalaha-, higit na sa kalahati ang natakbo ko. All goods, all goods. fifteen kilometers, eleven thousand eight hundred one sixty.
Kahit pa paano, may ilaw dito sa part na to. May street light. <laughs> Yun. Oh, madilim talaga. Grabe, ang dilim oh. Buti na lang maliwanag ilaw ko. <laughs> Yan. Helix Duo. Shout out Helix Duo. Baka naman. Uh, ang advantage lang pag nag-drive ka na sa gantong lugar ng gabi, talagang solo-solo mo daan, talagang mabilis ka. <laughs> Yan nga lang, kung matatakutin ka, hindi, hindi pwede sa'yo itong ganito. Ako kasi okay lang naman eh, adventure eh. Mas natatakot pa akong masiraan ng motor. Huwag naman sana, no? Kaysa sa kung ano man. Kaya ako lang sa akin, bumiyahe mag-isa ng ganitong oras. Ang takot naman kasi nasa isip mo lang yan eh. Tanggalin mo sa isip mo. Huwag kang, huwag mo isipin na natatakot ka. Ibang bagay isipin mo. O, di ba? Nasa isip lang natin yung takot na yan. Sa mga ganito. Oo. five point three kilometers. Malapit na tayo sa ating pupuntahan na Liloan. ten oh nine ng, ng gabi. Oh, sarap mag-drive ng gabi. Oh, di ba? Saan ka ba? Solo-solo man daan. Wala kang kasalubong. Oh, di ba? Oh. Yan ang mga adventure ko, mga experience na talagang hindi mo malilimutan. Oh, dito may mga kabataan pa sa labas. Alas diyes na ng gabi. Tatlong kilometro. Ayos yan ah.
May mga tao na sa daan. Kaya ibig sabihin malapit na sa Kabiasnan. Malapit na tayo sa port. Liloan Port. Doon kasi yung ano, yung tutuluyan ko na hotel. Malapit sa Liloan Port. three hundred meters away lang. Sana may bakante, no? Uh, grab na natin yan kahit anong bakante. Oh, wow! Okay. Madilim na naman dito. Sa buong loop ko, no? Halos ngayon ko na nagamit itong ano ko, mini driving light. Kasi hindi naman ako mabiyahe ng gabi, parating Mindanao. Bago dumilim, nasa accommodation na tayo. Nandun na tayo sa ating tutuluyan. Pero sa Visayas pala yun. Bumiyahe ako doon alauna. Eh, Visayas naman yun. Ayun. City naman din yun. Yung mga dinaanan ko doon eh. Papuntang Dumaguete City. Pero yung ibang part, syempre, yun talaga, medyo liblib. Pero hindi siya ganun ka, ano, kaliblib. Sa Liloan na tayo. eight hundred fifty meters na lang. Andun na tayo sa ating tutuluyan. Kaya lang, sana may bakante. At sana may makakainan pa. <laughs> Ako'y gutom na. Seabreeze Hotel. What is Seabreeze? Seabreeze Hotel. Lure away from Poblacion, Liloan. Seabreeze Hotel. four hundred meters. Tingnan natin. Tingnan natin. Liloan Community Hospital. Ayun, may kainan dito. Ayos to. Ayun, nasan ba? Wala pa. Montenegro. Ayun, may laundry shop dun, no?
seventy meters. Ayun, ito yata. Ayan, may Casa Inn. Ito. Tingnan natin kung may bakante, no? Okay. Tingnan natin kung may bakante. Okay. Tanong ko dito kung may bakante, no?